The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Mabuhay ka, Brad Jeff, at...
Uy, yun!
Uh, oo.
Kala ko magfo-phone patch ka lang. Good morning, Pastor!
Oo. Ganda umaga sa'yo.
Good morning!
Good morning.
Umabot, Brad Ted.
Umabot.
Umabot.
Oo.
Last three minutes pero nakapasok.
Umabot tayo.
Good morning, Pastor.
Mm.
Happy Tuesday.
Happy Tuesday. Alas sais ako umalis ng uh, Antipolo. Dumating ako ngayon eight thirty sa Makati. Maaga.
Grabe, no?
Yan.
Oo.
So, oo.
Mabait ang Diyos.
So, so nakita mo naman ang reaksyon niya.
<laughs>
Nakang, nakangiti pa rin.
Oo. Nakangiti. Tsaka sabi niya mabait pa rin si Lord kasi at least safe si Pastor, di ba?
Um, mm.
Hindi, hindi na aberya.
Yes.
Oo.
Oo, nakakatawa pa rin siya.
Tsaka nabibilisan pa siya sa two hours and thirty minutes.
Oh. Ayan. Yan ang
Oo.
Oo nga.
sinasabi na counting your blessings.
Hindi, tsaka aw, ano lang talaga yan eh, nasa mindset mo lang yan eh. Yung mga nangyayaring ganyan, kung matraffic ka, kung magpapaapekto ka o hindi.
Yes. Mm.
Hindi
At muli,
Yes.
ba?
at, at muli, ah, maaring ha, ikay nabuburyong pero wala kang kontrol sa sitwasyon. Pero may kontrol ka sa iyong emosyon.
Correct. Mm-hmm.
Okay, so ngayon si Brad Jeff, eh, tuwan-tuwa na natra... Eh, alam mo yon?
<chuckles> Oo.
Tuwan-tuwa siya.
Correct.
Happy-happy siya, eh, oh.
Tama.
Oh, nakita mo yung mukha niya, oh.
Mm, saan ka nakakita na na-traffic pero masaya?
Oo. Ah.
Kaya sa susunod na matatraffic kayo, gayahin yung mindset ni Pastor.
Oo.
Okay.
Oo.
Mm-mm.
Nakarating ka na maayos, walang aksidente, okay na yun.
Amen.
Okay.
Yun. Yun ang mahalaga.
Oh, oh, nakita mo?
Correct.
Alam mo, dapat na ano ka, maging spokesperson ka ng M M D A para kapag o kapag nagtanong an, sobrang traffic, sasabihin ng spokesperson, pasalamat nga kayo, ligtas kayong dumating eh.
Pwede siyang kunin, ano? Oo. Tama. Pampakalma.
Okay.
Mm.
Sige, so Brad, we are all ears now para sa ating magandang balita. Ito po yung pangpahupa sa ating mga damdamin kapag tayo po'y buryong sa buhay. Go ahead.
Oo nga, Brad Ted, nagmamadali tayo dahil nasa Connecticut, nakikinig ngayon si Ate Jo, okay, Ate Marie, ayan, mga taga-subaybay natin yan, Kuya Elmer, kinasal na yung anak ni Ate Marie, uh, at kaya nando sila sa Connecticut. Thank you for listening. Kahapon naman po, na-meet ko sa isang mall po si Jong at Ann. Ayan, thank you so much for uh, listening. Araw-araw daw sa atin. Cholo pala, Cholo at Ann Pongos. In-approach ako, lagi nakikinig sa atin, Brad Ted. Nasa series po tayo ngayon, ang Halloween <laughs> series o All Saints Day series. Maganda po yung mga nagiging topic natin. At ngayon po, meron akong magandang verse na share sa inyo. Sabi po sa Mangangaral, ito po yung Ecclesiastes sa English, ano? Tagalogin ko. Mangangaral tres uno dos, may oras na nakatakda para sa lahat ng gawain dito sa mundo.
May oras ng pagsilang, may oras ng kamatayan, may oras ng pagtatanim, at may oras ng pag-ani. Ang ganda po ng sinabi rito, what this verse is saying. Unang-una po, there's a season for everything. Okay? So kung embrace the season po kung nasan kayo ng season ng buhay. So kung nasa season po kayo ng pagtatanim, ibig sabihin po, kailangan mo ng patience dyan. Kailangan mo ng uh, kasipagan dyan. Kailangan mo talagang maging uh, uh, mapag, uh, katulad ng sinabi ni Ted kanina, na traffic man, mapagpasensya. Kasi po may season talaga na nagtatanim tayo. Wala ka nakikitang resulta. Bakit yung seedling hindi man lang nag-i-sprout, hindi man lang umuusbong. Pero alam naman sabihin ng farmer, ay walang kwenta tong pagtatanim na to, tigilan na to, kalokohan to. Hindi po, may season kasi yan. Yung harvest season po darating kung naging matyaga tayo sa planting season. Huwag kang maghintay ng harvest kung natulog tayo nung planting season. Nga, ang ganda po ng verse na to kasi tinuturuan po tayo unang-una magtiwala sa Diyos na meron mang unos na dumating sa buhay, meron mang bagyo na dumating sa buhay, iikot lang yan. Darating ang panahon, aayos din yan. Darating ang panahon, yung harvest season will be there. Ganon din po yung sinabi, may oras daw po ng pagsilang, ibig sabihin, nagbe-birth ka ng isang bagay sa isang buhay, whatever it is. Nagsilang ka ng negosyo, nagsilang ka ng, uh, maybe nasa birthing stage yung relasyon nyo bilang mag-asawa or bilang magulang, literal na nagsilang ka ng bata. Magtiyaga ka lang. Alright? Uh, Yung dalawa ko pong dalaga, tsinaga ko lang ng bata yan. Nag-invest ng time, nag-invest ng pangangaral, nag-invest at naging pasensyoso. Ngayon, nire-reap ko yung harvest. Awa ng Diyos, matino na may dalawa kong anak na dalaga. And, and, and yung blessing, ngayon ko na nire-reap, kumbaga. So, gusto ko lang po kayong i-remind. Anumang season ka ngayon, dapa ka man ngayon, lugmok ka man, manatili tayo, number one, manalig na ang Diyos ang may control ng lahat. He is a sovereign God. Pangalawa, during this season, nade-develop yung muscle natin to trust in God. Nade-develop yung muscle natin to persevere, to be hardworking, to work with integrity and excellence. And then pangatlo po, yung harvest parating. Yung reward ay nandoon sa mga panahon na nagtanim ka at nag-persevere ka. Kaya ulitin ko po yung verse, napakaganda po. Mangangaral tres, uno, dos, may oras na nakatakda para sa lahat ng gawain dito sa mundo. May mga oras na pagsilang at may oras ng kamatayan. May oras ng pagtatanim at may oras ng pag-ani. Yan po iwanan ko sa inyo ngayon at nawa ay magtiyaga tayo, mag-persevere at manalig sa Diyos who is in control. Panginoon, maraming salamat dahil alam namin ikaw ang Diyos na in control ng lahat ng bagay sa mundo. So, ina-allow mo yung mga birthing stage sa buhay namin Ina-allow mo yung planting season dahil hindi ka spoiled, hindi ka nagpapalaki ng spoiled na anak. Gusto mo kaming maging involved sa gawain mo, gusto mo kaming maging masipag, matyaga, at, ma- at tumatawag sa iyo, maging dependent sa iyo. At Lord, yung harvest time is coming. Pag harvest namin, the blessing is about to come. Salamat po sa pagkakataon na to. Sa mga kababayan namin ngayon na nagre-recover pa lang sa bagyong uh, dumaan, Lord. Alam namin ito si Bagyong Kristine, nagdulot ng matinding dagok sa bansa namin. Pero Lord, again, Lord, babangon kami dahil nandiyan ka upang umagapay sa amin. Salamat, Lord, sa blessing mo. In Jesus' name. Amen. Amen.
Amen. Lord, muli po maraming maraming salamat for today sa aming po muli pakikinig kay Brad Jeff sa kanya napakagandang mensahe. Lord, alagaan niyo po si Brad. Ngayon pong araw na ito, keep him safe and protected at gabayan po sa kanyang panibagong araw ng pagmimisyon. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen.
We pray po para sa mga taong nagdarasal din po para po sa atin. So Brad Jeff, today mukhang mahaba-haba ang araw mo, ha? So kinakailangan mo ng energy and patience and fortitude.
Yes, kailangan natin yan. Hinihintay ko nga yung mga padala ni Chacha rito ng mga produkto dyan na magpapalakas sa akin.
Aba.
So,
Ultabayo! Nako, Pastor, madaling pag-usapan yan.
wala eh. Hindi nakakarating.
Ime-message, sige, Pastor, Ultabayo, go push, sabi ni Sir Brian Posadas.
Okay.
Yan! Ay, si Brian. Oo, si Brian. Thank you so much, Brian. Oo.
Okay, Brad. So, uh, ingat ikaw and we'll catch you again tomorrow, bisperas ng Huwebes.
Salamat, Brad Ted. Ito po yung Dailybrad, your daily dose of inspiration. God bless.
Thank you, serving the people, Brad Jeff Eliscupidez.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo singko ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.